Dito pala meron na palang mga kuwan pala portalet dito mga guys. Oh, ayan oh. Nagkakaroon na ng portalet. Ay mga guys, dito tayo. Pakita natin sa inyo yung mga view rito ngayon, oh. Ayan sa view ng Manila Bay. Napakaganda. At dito muna tayo sa Baywalk maglakad-lakad. Ayan. Palubog din ng araw. Ngayon, maglakad-lakad tayo dito.
Kuya, Dalisay. Ito.
Oo. Ayan, ngayon, naglalakad-lakad na tayo dito. Kasi nandito tayo sa phase 2. Papunta tayo doon sa phase 3. Mamasyal muna sa Baywalk si Papa Lon. Para makita niya. Ito mga guys, oh, napakaganda pa rin, napakalinis pa rin yung Baywalk dito. Kahit naglalakad tayo dito, napakalinis, maganda. Ayan. Matagal-tagal din tayo na hindi namasyal. Ayan yung mga barko na naglalakihan doon, oh, sa dulo. Oh. Ayan yung mga barko na naglalakihan. Ayan, may mga kababayan nagbabike. Mga building dito na ginagawa. Napakaganda guys maglakad dito. At yan, katulad yan, may nakakasalubong tayo na nagja-jogging. Sarap maglakad dito. Unang-una, malinis yung nilalakaran natin. Kaya napakaganda. Ang ganda ng view sa Baywalk sa Manila Bay. Napakaganda. Wala ka talaga masabi rito. Kahit sabihin mo hapon. Ayan, lakad-lakad lang muna si Papa Lon dito. Meron dito na ginagawa pala, ayan oh. Hindi natin alam eh kung ano yan dyan. Baka pandis ang tubig, kung asang nawasa. Ayan mga guys, yung mga kanilang mga backhoe nandyan. Ayan, yung mga palutang nila, yung mga buya, yung nakaitim. Pangharang. Ngayon, nandyan naman yung tawag dito, yung yan, mga kanila, oh. Kinakalawang na rin ang kanilang mga backhoe na dalawa, tatlo. Ayan. Dito tayo sa phase 2 at naglalakad tayo papunta doon sa phase 3.
Yan yung mga truck nila. Napakagandang view. Ayan mga guys, hindi pa rin tapos. Ayun pala, nabuksan na rin pala nila dyan. Ayan o. O, di ba? Kaya mga guys, ang view dito. Napakagandang view rito habang naglalakad tayo. Ito yung kanyon na malaki na display.
Mindanao, wala dito. Pares na kami dalawa.
Kaya mga guys, yung mga barko, oh. Ay, mga naglalaki ang mga barko. Diyan kasi guys, hindi pa tayo nakapunta dyan sa hindi pa natin may update sa inyo yung reclamation area dyan sa Manila Bay. Sunod na mga linggo na siguro pag may time tayo, kasi alanganin naman ay schedule natin yan para may update ko kayo dyan. Ayan, lakad-lakad muna tayo rito. Ayan mga guys, oh. Ayan, diyan na tayo, malapit na tayo sa phase 3. Maglalakad-lakad tayo dito. Tayo mga buya, nakastambay. At dito, hanggang dito yung ating mga kababayan, ang dami rin namamasyal dito. Gawa nga ng hapon na. At hindi naman matraffic.
Mga building oh, lalaki oh. Ang ganda ng mga view. Ito naman, ilalagyan naman ng mga bike dito. Kung may mga bike kayo, pwede nyo ilagay dito. Pero magdala kayo ng kadena. Kasi baka mawala rin yung mga bike nyo. Ayan mga guys, nandito na tayo sa Phase 3. Ayan na oh. Ang ganda ng view. Ayan yung mga naglalakihang mga yate doon sa kabila. Sarap maglakad dito mga guys oh. Ayan. Ganda. Ayan. Ngayon dito tayo maglalakad na nagka-traffic dito. Dito sa Phase 3. Dito sa Quirino. Quirino Avenue. Ayan. Ngayon dito tayo maglakad-lakad para ipakita natin sa inyo. Ito guys, nandito pa rin pala yung mga kahoy dito. At lalo dumami pala rito yung mga basura. Ayan oh. Ayan. Tambak ang basura dito mga guys. Ito kasi gawa naman kasi ito sa mga masamang panahon, kaya mga basura naglulutangan, dinadala dito sa gilid. Kaya yung mga naglilinis din dito, kawawa naman sa araw-araw na lang maglinis. Yan, ito yung mga yate na marami. Yan, meron doon naliligo sa dulo. Ayan. Napakaraming basura mga guys. Tambak. Ngayon tayo uwi na rin.
Ito na, may mga takip na yan dito, oh. Yan. Wala na, okay na. Okay guys, sa lahat ng mga subscriber ko, patuloy na ni Papa Lon. At ako'y uwi na. Sa lahat ng mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!